Ayan mga idol, si Batang Tricycle mga idol, magmumukbang mga idol. Napakalupit talaga magmukbang ni Batang Tricycle mga idol, oh. Walang ulam-ulam yan mga idol, partida pa. Partida.
Tirik ka na, bawal ko na.
Ah, may ulam ka? Ayaw mag-ulam?
Meron.
Malupit talaga ang pogi kong anak mga idol, na si Batang Tricycle mga idol. Malupit talaga sa mukbangan yan si Batang Tricycle mga idol, oh. Bahala. Konti na lang yung kanin niya mga idol. Malupit na malupit. Napakapugi talaga ni Batang Tricycle at malupit sa mukbangan. Napakabilis. Oh, bilis maubos niya mga idol. Wala pang ulam yan. Napakalakas talaga forever kumain ni Batang Tricycle mga idol, oh. No, bakbakan mo pagkain yan, Batang Tricycle. Mo, yung kanin mo. Malupit talaga sa kainan si Batang Tricycle mga idol. Ha? Ayaw mo na? Ah, sige na.